Durog na durog ang puso na ibinalita ng sikat na Kapuso fashion icon na si Heart Evangelista sa mismong araw ng mga ina o Mother's Day na sa pang-apat na pagkakataon ay bigo muli siyang magkaroon ng anak. Sunod-sunod ang nakisimpatya kay Heart, lalo na ang mga followers niyang alam na matagal nang pinapangarap ni Heart ang magkaroon ng sariling anak, ngunit parati itong nabibigo. Sa mismong araw ng Mother's Day, May twelve, kung saan makikita ang kaliwa't kanang pagbati at pagsaludo ng netizens sa kanilang magigiting at mahal na mga ina, ay taliwas naman ang nararamdaman ng aktres na si Heart Evangelista. Dahil sa pang-apat na pagkakataon ay hindi natuloy ang pagkakaroon niya ng anak. Sa pamamagitan ng kanyang Instagram account ay ibinunyag ni Heart ang kanyang pinagdadaanan. Nag-post siya ng isang open letter para sa kanyang fourth angel na pinangalanan niyang Francis. Mababasa sa caption ni Heart, "A few days ago, our baby boy's heart stopped beating. This will be our fourth angel. And although this could be one of my biggest heartbreaks, thank you for still trying to be with me and for making me feel so much love already. Love and hope that this world could never give. I love you, Francisco. I shall keep my heart intact while you find your way back to us. To all the mothers, fur moms, mothers to friends, thank you for your heart and all the women like me going through same struggle. Happy Mother's Day." Samantala at narito naman ang open letter ni Heart dedicated sa kanilang fourth baby na si Francis. My son Francisco, I was sure to meet you soon. I had prepared a few things you may like, but for some reason your beating heart lost its way to us. I don't blame you for being scared. It is a scary world, but I would like to let you know I was prepared for you. Even if I am heartbroken, I will keep my heart intact while you find your way back to us. Your beating heart has healed me in so many ways. I love you, anak. I'll be waiting for you. Mama Heart. Kahit ilang beses nang nakunan, full of hope at positibo pa rin si Heart na sa tamang panahon ay magbabalik ang anak niyang nawala. Ito na ang ikaapat na pagkakataon na nakunan si Heart. May two thousand eighteen nang una siyang nakunan sa isa sa kambal na kanyang ipinagbubuntis. Pero nang sumunod na buwan ay nawala na rin ang natitira sa kambal, isang baby girl na pinangalanan niyang Baby Mira. Matatandaan nitong March twenty twenty-four, ibinunyag ni Heart sa interview sa kanya sa Fast Talk with Boy Abunda na sinubukan nila ng mister niyang si Senator Chiz Escudero na magkaroon ng anak through in vitro fertilization. Pero hindi matagumpay na nabuo ang baby na tinawag niyang Sophia Heart. Kaya ngayong hindi na naman natuloy ang fourth baby nila ay labis-labis ang pagdadalamhati ni Heart.
Samantala, sa kabila ng mabigat na pinagdadaanan ni Heart, ay nagpaabot siya ng pagbati sa kanyang inang si Cecil Ongpauco. Nagpost si Heart ng old pictures nilang buong pamilya na karamihan ay pinapakita ang pag-aalaga sa kanila ng ina. Mensahe ni Heart sa ina, "It may have sounded gibberish at times. Maybe you were angry, frustrated, or terrified. But thank you for always running after me to let me know what you've seen in this world. I will always be grateful for everything you are and everything you have sacrificed for us. Happy Mother's Day, Mom." Sa kasalukuyang pinagdadaanan ngayon ni Heart ay marami ang nakarelate sa kanya. Lalong-lalo na ang mga babaeng gustong-gusto magkaroon ng anak ngunit hindi pa nabibiyayaan. Ayon naman sa maraming netizens, when the time is right, God will make it happen.